Sa bawat trabaho, hindi lang sweldo ang mahalaga, kundi ang respeto at malasakit ng employer. Pero bakit may mga amo na tila walang pakiramdam sa kanilang staff? Narito ang sampung dahilan. one to ten mga dahilan. one. Mas inuuna ang kita kaysa sa tao. Sa mata nila, business first, employees later. two. Kulang sa tamang leadership skills. Marunong mag-utos pero hindi marunong mag-inspire o mag-alaga. three. Nakasanayan na ang maling sistema. Sa tagal ng panahon, naging normal na para sa kanila ang pagiging walang malasakit. four. Hindi nila ramdam ang hirap ng rank and file. Dahil nasa taas, hindi nila nararanasan ang pawis, stress, at overtime ng mga tauhan. four five. Nakatingin lang sa resulta, hindi sa proseso. Importante lang sa kanila ang output, hindi kung paano napagod ang tao para makarating doon. six. Kakulangan sa komunikasyon. Hindi sila marunong makinig sa hinaing ng empleyado, kaya nagmumukhang walang pakialam. seven. Ego at pride. May mga amo na pakiramdam nila sila lang ang tama at hindi pwedeng questionin. eight. Maling mindset tungkol sa trabaho. Para sa kanila, trabaho lang yan, dapat kayanin mo, imbes na makita ang limitasyon ng tao. nine. Walang proper H R o employee care system. Dahil kulang sa maayos na patakaran, napapabayaan ang kapakanan ng staff. ten. Nakakalimutan nilang tao ang empleyado, hindi makina. Hindi lahat ng pagod at sakit kayang lunasan ng sweldo lang. Ang empleyado ay hindi lang gumagawa para sa sahod, gumagawa rin para sa pangarap, pamilya, at sariling dignidad. Kung marunong ang employer na magmalasakit, mas nagiging tapat, mas motivated, at mas tumatagal ang mga tao sa kanila. Sana, lahat ng may negosyo, matuto ring magpahalaga sa pusong nagtratrabaho para sa kanila.